So ayun na nga, no, mga kabuknoy, no? Uh, panoorin tong uh, video na ito, no, hanggang dulo, no? Uh, andito sa video na ito nakapaloob na kung uh, magkano nga ba ang uh, magpalakad at uh, gaano katagal ang uh, processing ng uh, palakad na security license, ano? Nandito rin yung update na kung saan uh, kung uh, ano bang status sa pag-renew uh, in appearance sa SOSIA, no? Sa Gate one, yung dati napapanood nyo na mahaba. Panoorin nyo ang status ngayon kung ganun pa rin ba kahaba or ganun pa rin kahirap ang pagkuha ng uh, security license or pag-renew, no? Uh, tapusin nyo at nagkaroon na tayo ng update sa kahabaan ng uh, SOSIA at uh, Camp Crame, no? Medyo nagtanong tayo sa mga kinaukulan doon na magpapatunay na gano'n na nga ang uh, kalakaran sa Camp Crame ngayong araw, no? December twenty-nine. Hindi ko naman sinasabi dito sa video na ito na magpalakad na lang kayo, no? Lalong-lalo sa mga baguhan at sa mga gusto para mag-umpisa sa pagkagwardya, no? Sinasuggest ko sa inyo ay talagang dumaan kayo ng tamang proseso. Kumbaga, pagkabaguhan kayo, so dapat talaga mag-undergo kayo ng training, no? Para din sa inyo yan, para sa inyong kaalaman at uh, para sa safety ng inyong uh, sarili pagka kayo nag-duty na, no? Siguro doon sa mga dating gwardiya na, siguro advisable yung pagpapalakad sa mga panahon na ito ng uh, pandemic, no? So, salamat sa panonood mga kabuknoy at uh, ito, mag-shoutout muna tayo sa ating mga kabuknoy. Let's go! Ayun nga pala, no? Shoutout nga pala kay Duls Dula at kay S G Ron. Shoutout sa inyong dalawa, kabady. Salamat sa inyong panonood.
Alright, no, mga kabuknoy, andito tayo ngayon sa tapat ng uh, gate two, Camp Crame, na kung saan naggagala-gala lang si Buknoy dito sa Camp Crame at uh, update ng kalagayan sa kasalukuyan ngayon, no? So ito, naglalakad-lakad tayo at uh, magtatanong-tanong tayo ngayon kung ano ang uh, sitwasyon ngayon dito. Yan, no? Napapansin nyo, marami kumukuha ang D I. Nasa harapan ko ngayon ang uh, pilhan ng D I. Titingnan natin ngayon ang sitwasyon ngayon dito. Yan ang kuhaan ng D I mga kabuknoy. Mahaba ang pila mga five nine ngayon. Nagsisakripisyo para lang makakuha ng D I. Tatanong tayo ngayon kung magkano magpalakad ng license.
Yes sir, basta po security. Lahat po sa P T C. Nandiyan lang sir, mga Navy, mga guard, mga driver license. Sa pag-usapang gwardiya, nasa P T C po.
Ang nakaraan po kasi sa gate one, ngayon nabago dyan sa P T C.
Saan yan, sir? Sa loob ng SOSIA? Sa loob ng...
Dito lang sir, kapag uh, D I po clearance.
Ah, thank you.
Ah, sabihin nyo lang P T C four sa permit area.
P T C four. Ganun pa rin yung requirement, sidula.
Wala na sir, ano lang, valid I D lang po. Kahit yung security license nyo, valid na po yun.
Ah, okay, okay.
Pwede.
Sige, salamat.
Sabi mo lang sir, baka sakali. Kapag may makakilala ka lang, dyan lang sir.
Hindi kasi, yun, naglalakad din ako ng license. So, ang bigay sa akin ni Radian, saka sa S O, mas mura-mura ba dito?
Hmm. Opo sir, kapag uh, sila magkano.
Hindi, kunyari, lilipat ako sa ano, dito, mas mura-mura ba?
Pwede sir po. Pwede naman.
Ha? Radian ako yung naglalakad.
Kapag ka S O sir, ah, uh, pwede kita ibigay sa two eight, pero sila magka-capture dun ha. Papeles lang yun.
two eight, okay, ayos.
two eight po.
Ilang buwan yun? Kasi naabot ng dalawang buwan dito, matagal eh.
Ay hindi po. Kapag uh, sa amin sir, one, one month, uh, two weeks to three weeks, basta sila magpapakapture sa loob ha sir ha.
Ah, silang mag-capture.
Opo. Pero kung kami sir, aabot po sir ng four thousand.
Hindi, kunyari, non-appearance na. Kasi karamihan saan?
Pero yun sir, one month lang.
Ano, no, non-appearance.
Opo na nang S O yun sir. Pero sa pagka S G three five.
Anong nakalagay doon? N C R o R O nakalagay. Kasi kay Radian R O eh.
Dito po sir, ano yun? N C R yun sir.
Ayun, maganda. Sa kanya R O eh.
N C R po kasi kung ano yung address ng tao. Dito po siya.
Ikaw to, sir. Matawagin kita pag ano, ha?
Yes sir.
Sige, sige.
S O sir, four thousand, S G three five. Pero sa S O sir, kailangan may old license man lang siya Xerox o college graduate yung bago.
Hindi, kunyari, mga baguhan. Kasi,
Kailangan sir, T O R.
hindi, kunyari, baguhan na S J, din ayaw na mag-training.
Ay, pwede yun sir, three five lang na napira.
Hindi pwede. Okay. Sige, sige.
Sabi ko sa
Salamat, salamat. Hindi, kakanvas-kanvasin ako sa iba kasi, yan, matagal kay Radian eh. Oo.
matagal po dyan sir, saka hindi ko, matagal po talaga dyan.
Nagagalit na sa akin yung mga lakad ko.
Namin sir, mabilis. Mabilis na konti sa starting. Yun lang po yung ano ko sa inyo.
Sige, sir. Thank you, sir, ah.
Sige sir.
Eh,
Pagka ano, D I or N B I lang pwede sir. Tapos by data to white picture.
okay. Okay, sige.
Yung picture naman sir, kahit nasa civilian, ako na nag-i-edit.
Okay. <laughs> Ganun.
In-edit ko na lang yun sir, ganito ginagawa ko.
May background na, no?
Tapos sir, may mga baka.
Okay.
Ako na sir nagbabaka.
Ayun. Ayos.
Ito S O.
Sige, sige. three five four thousand na na.
Apo.
Sige, sige, sir. Thank you, thank you.
Sige sir.
Ikot, ikot muna. Ayan, narinig yung mga kabuknoy, no? Ang uh, lakaran, palakaran na, na mga license dito. Meron na appearance at uh, appearance. Narinig yung presyohan, ha? Hindi na nanggaling sa akin yun. Nanggaling na mismo sa naglalakad, nakausap natin, no?
Ah, uh, ayun, ah, uh, update din pala sa mga kukuha ng D I, ano? Yung D I na nandito sa labas ay ang mga pinaprocess lang pala dito ay ang uh, mga hindi gwardya, no? Grab, riders. Kapag uh, ano pala, kapag ka mismo mga S G E sa loob kukuha ng D I. Sabi ni Buddy, uh, P T C four. So sa loob ng uh, Camp Crame. Talagang papasok ka sa loob pagka kukuha ka ng D I. Ang requirement is valid I D only, no? Hindi na kailangan ng sidula. Valid I D only. Makakuha ka na ng D I. Pero papasok ka nga lang sa loob. Type A, ah, type B, pwede. So civilian, pwede rin. So yan ang update dito sa Camp Crame, Kabuknoy. So ikot-ikot pa tayo dito.
Tinatawagan po lahat ng driver ng sasakyan na nakaparada po sa Mabuhay Lane First.
License. Ay, sir, license renewal. Winner, zombie.
Yun, nagkakanvas lang muna kasi ako, ma'am.
Ng,
Kasi sa, naglalakad din ako ng license sa Radian.
ah, sabi ko. Sa ano yun, sa Cubao, ay, sa ano yun, sa isa.
Uh, bigay sa akin. Hindi kasi ang bigay sa akin doon. So, pero matagal.
Magkano ang ibigay sa'yo?
S G.
Card na yun.
Ah, card. Nga lang.
Kasi pagka sa, ano kasi sir, sa safety, pag sa card, three thousand three hundred po yun.
Magkano po?
three thousand three hundred po. With card na po yun.
Ah, mas ano pala sa inyo.
Captured na lang po kayo. Doon lang naman yung region, ha?
Hindi kasi karamihan ko mga nagpapalakad sa akin, mga taga-probinsya eh.
Ha?
Mga taga-province ang karamihan sa akin nagpapalakad. Oo, mga non-appearance lahat.
Taga-probinsya? Wala kasi ano na ngayon, sir. Kasi pagka mga
Okay naman sana sa kanila kasi medyo matagal lang talaga. Ganun ba talaga ngayon? Matagal?
upo, aabot ng dalawang buwan mahigit yan eh. Pag, pag sa ano. Kasi pagka ano, sabihin nyo na sa kanila, pa-capture na lang yung tao.
Oo.
Okay, okay lang yung ano, sir. Okay lang yung ganun kung sa mga captured.
Oo.
Pero kung, pero pwede naman sir, eh, kahit na ano, kahit na three thousand two hundred.
Pero, non-appearance yung lahat sa kanila?
Masyado kasi kung mababang maningil ng tao.
Oo. Pero sa tripin na yon, okay na yung lahat, package na yung lahat.
Pero, grabe sila ah, two seven.
Oo, yun nga. Oo, nandun sa resibo ko. Binigay nila sa akin. Pero iba ang kulay ng ano nila. Iba yung puting-puti.
O, captured lang na na price ah.
Sa iba ano eh, puti, iba eh, iba ang kulay nila, di ba? Iba ang texture. Hindi gaano maano, kita mo. Di ba dapat puting-puti yan? Hindi siya puting-puti gaano eh. Yun ang tinatanong ko. Saka yung dati niyang release, walang logo.
May logo naman eh, oh.
Hindi, yung likod.
Ganun mo sa live, tapa eh.
Hindi yung likod ba? Background.
Hindi naman problema. Kung maganda dyan, yung may ano logo. Pa, eh, ganun mo nga sa araw.
Meron?
Dami kong natanungan, ganun talaga proseso.
Ha?
Dami ko rin natanungan.
Sa, sa ano naman, sa mga, ang maganda kasi ngayon, kung magano ka ng mga tao, magpa-capture lang, fifteen days working. Tapos, pagka sa scan, two months talaga yung capsule sa kanila.
For...
Tama yung, tama yung ano nila hanggang dalawang buwan.
Ah.
Pero yung price niya, sir, sa lahat ng training school dito, wala pong two seven na gano'n. Lahat po sila dito, sir, sir. Credit card ko, nakapag two thousand three hundred sir.
Ah.
Credit card pa yun.
Ba't kaya mura sa kanila?
Yung two seven pang capsule lang po yun. Dapat pagka nagpaano ka ng mga tao, hindi yung ganun kasi karamihan naman may niyasa sila.
Pero sa akin na naman yata siguro binigay kasi dami kong nilalakad eh. Sa akin na naman binigay, pero sa ibang tao, ganun pa rin bigay nila. Sa akin lang siguro kasi nakausap ko din eh.
Dati ka na contact nila.
Oo.
Pag sa scan, pag sa capsule yun, two three sa amin.
Two, three.
Oo.
Pero appearance yun.
Siya mag-ano, mag-appear.
Ayun. Sige, sige.
Kasi ano yun, mas maganda kasi yung nakaganon kasi ang papers nun, puro mga ano, oo.
Oo. Legit. Legit talaga yun.
Eh, kaysa naman, pero okay din yung mag, okay din yung isang scan, okay naman kasi lahat naman okay naman. Kaya lang matagal.
Oo. Lahat naman kasi yung gawa ng sa pandemic eh.
Matagal talaga.
Oo.
Kaya nga, kuha nyo na lang para mag-capture, para makuha mo na kagad. Kasi pag scan, sobrang tagal.
Oo nga. Tagal talaga.
Pa, kunin mo tong contact number ko.
Sige, sige. Sige, basta. Sige, sige, sige. Walang bahala.
Basta captured lang sir.
Basta capture lang sa'yo, mama.
Mm-hmm.
Sige, sige.
Tatanggap din ako ng scan kaso ng two months.
Oo. Kan basta niya ako, ma'am? Magkano isang set na ano, yung belt?
Pang ano po, guard?
Oh, pang S G.
Kali, pag ganito po, eight hundred, kompleto na siya. Makapal din yan.
eight hundred.
Yung isang klase ko naman, seven hundred. Malambot yung holster niya.
Ah, okay. eight hundred, seven hundred.
Pag sa thirty-eight, six fifty.
six fifty. Okay, thank you. Oh, Sa Third Avenue. Third Avenue ng Camp Crame, napakaraming uh, naglalakad ng license, no? Ang presyohan, three five to four thousand. Inyong mapapansin, no? Naglalakad na tayo pabalik, gawa na mainit na. Ah, along napapunta sa EDSA. Mainit na, baka mangitim si Buknoy. Nakakalakad dito sa Crame, no? Maya maya pala, pasadahan muna natin yung uh, gate one. Yung mga pila ng five na natin doon na nag-renew. Ayan mga kabuknoy, pupunta tayo ngayon ng gate, gate one. Mag-update tayo ngayon sa pila ng mga five nine natin at tatanungin natin kung anong procedure para makapila. five nine, no? Mag-renew yan. Pipila sila at talagang mga snap ang pormahan ng mga five nine natin dito. Pasensya na kayo, medyo maingay at uh, parang uh, barado ang ating buhanga gawa na sa face mask at face shield. Napakahirap mag-vlog pagka ganito, kabuknoy.
Yan, wala nang pilang five nine. Kapag ganitong oras, wala na. Gate one, ang pasukan ng mga nagre-renew, mga kabuknoy. So, same sa yung uniform eh. Tayo makakapasok dyan. Yan. Diyan, tingnan ko. Mag-inquire lang ako.
Ah, oo, ito yung dapat nag, ano. Ano na, mga pulis nandoon.
Ay, oo. Pan paano dito ba makapila? Kasi mag-renew ng ano, S G.
Pila saan? Ayan, dyan ka na. Punta ka dyan. Hingi ka.
Pwede ba ako kahit nakaganito? Kasi mag-inquire muna ako eh.
Hindi, ano sir, kailangan naka-uniform ka na.
Oo.
Hingi ka muna ng ano, hingi ka ng ano, hingi ka ng staff. Pwede ka na pumasok bro.
Ah, stop muna.
Para schedule, schedule, schedule na kasi. Ngayon ang
Oo, nga, kaya mo, nag-ano muna ako para makapag-inquire eh. Pero ang pila ng uh, mag-renew, stub ang hihingin para makapila ka dito at naka-uniform na dapat sa pedestrian lane. Dito kayo papasok. Ma'am, yung saan po pwede makahingi ng stub, ma'am, for renewal ng security license para magpipila po?
Ay, di na. Wa- Wala na atang pila dyan, sir.
Ah, diretso na po yan, ma'am.
Diretso ano.
Kunyari, January po, diretso na ako dito.
Opo, sir.
Okay po, salamat po. Sige, ma'am. Ayan mga kabuknoy, ano, inyong update kay ma'am na po uh, kagalang-galang na P N P, ano. Diretso na kayo pipila rito pagka kayo mag-renew. So wala nang number, no? Wala nang number. Tinanong ko yung pulis, ma'am, wala na rin parang number eh. Diretso na.
Ah, sa January? Eh, ibig sabihin, wala na talaga number.
Oo, January daw. Wala na po number. Kapag ka mag-renew ka, diretso ka na rito, naka-uniforme. So at least na, oo nga, nung nakaraan ang haba ng pila rito eh.
Kasi nakaraan kasi schedule, schedule eh. Oo nga. Baka hi- luluwag na.
Oo, January daw, diretso na. Sige po. Ayan, kaya pala wala nang pila, no? Medyo maluwag na dito sa gate one, ang pila ng mga five nine. Hindi na siksikan, di gaya nung dating vlog natin, na napaka, ano. Ayan. Ayan ang gate one. Maluwag na para sa mga five nine. So, ayan na muna ang update dito mga kabuknoy sa gate one at sa mga renewal na magpa-process dito na personal. No need to get the stub. Pumunta na lang kayo para pumila, naka-uniforme, complete uniform, para kayo ma-entertain. Entrance, gate one, papuntang Sosia. So hanggang sa muli mga kabuknoy, Buknoy T V, signing off. Peace.
You are all over the place in my mind, trying to find a way to get to you. All over the place in my mind.